Mga kalutong bahay, mag-harvest ako ngayon ng aking tanim sa balde ng mga kamote. Ayan, at meron na ako dito na harvest. Oh, ang dami oh. Ayan, oh, dyan yan oh. Yan ang patunay. Sa balde lang nakatanim. At syempre meron dito. Ayan, lagay muna natin to sa aking mumunting basket. Ayan. Ayan oh. Lalaki na nito. Ayan oh. Ayan. Baka mapuno tong basket. Ayan siya. Ayan oh. At dito. Ayan. Oh, bilis. Lutang na lutang yung mga laman. Ayan siya. Oh. Yung kulay maron, litos. Ang ganda na niyan. Ng lahat. At may mga bago na rin akong tanim na kamote dyan. Yun sa mga unang na-harvest ko. Dito sa tabi na to ay mga ampalaya, may patula, at sigarilyas. Ayan. Uy. Doon pa yung talong. Ayan. Silip-silip lang tayo dito kasi ang init. Ayan o. Diba? Marami pa sana doon. May mga malalaking bunga sa ampalaya. At dito may malaking bunga tayo sa ating patula. Yan, payong mahihirapan malusot. Payong, payong din kasi ang init talaga. Ay, kita ko yung malaking bunga sa patula. Yan, ang laki niyan. Harvestin na rin ngayon yan. Ayan. Dito yung ampalaya. May mga malalaki na rin bunga. Ayan. Ayan siya, oh. Doon. Meron pa dito. Ayan, oh, ganda ng mga kamote. Ayan, ito Japanese kamote. Ayan. At ayan dito yung aking kamote na panggulay ito. Ayan oh, na brown brown yung dahon, nasunog sa init. Grabe ang init kasi. Ayan.
Oh. Dito yung litos na kulay maroon. Na ang ganda na. Ayan siya. Ayan, ang ganda. Dalawang linggo pa lang to, mahigit. Ayan. Next week, mag three weeks na to. Ayan siya. Ayan. Yung sa isang hilira, tawag first floor. Ampalaya yan. At doon naman sa second floor ay patula. O, di ba? At meron pa nga dyan na melon eh. Ayan, may mga maliliit ng bunga sa melon. Ayan, isang puno lang yung tinanim ko. Ayan o, marami pang mga maliliit na bunga sa patula. Ayan. Ito naman ampalaya. Mag-uumpisa na rin itong mamunga. Saan ba yung nakita ko dito na maliit na bunga? Ayan o. Charan! O, ayan o. Meron na. Ayan, di ba?